Kaugnay pa rin po ng pagtutok natin sa mga proyekto para sa mga persons deprived of liberty. Pag-uusapan po natin ang Stella Project. Isa po itong programa na tumutulong sa mga babaeng P D Ls na makapiling ang kanilang mga anak na pansamantalang napalayo po sa kanila simula nung pumasok po sila sa piitan.
At para mas bigyan pa tayo ng detalye tungkol sa proyektong ito, ay makasama natin sina Attorney Loy Villarin at Mark Angelo Zamora na ilan sa mga nangunguna sa pagpapatupad ng proyektong ito. Magandang umaga po and welcome sa Rise and Shine Pilipinas.
Good morning!
Hi, good morning.
Good morning,
Good morning.
Good morning po.
Attorney Loy and Mark. Uy, tell us more about this project, Stella. Paano ba na-conceptualize itong proyektong ito at tungkol saan ito?
Oo, ganda.
Okay, um, so yung Stella Project po, nagkaroon kami ng pagkakataon sa Humanitarian Legal Assistance Foundation or H L A F na nag- nabigyan kami ng pagkakataon nito dahil may lumapit sa amin na dalawang fine arts student from the
Mhm.
Mm-mm.
Technological University of the Philippines.
Mhm.
So si Miles Angelo at saka si Rica Or- Odron po.
Okay.
Mm-mm.
So lumapit sila sa H L A F kasi gusto nilang tumulong sa P D L using their thesis pero hindi nila alam paano.
Mhm.
So kami, uh, binigyan namin sila ng chance na makapunta sa jail tas ma-interview yung ibang mga P D Ls.
Oh.
Tas nalaman nila na gusto pala nung mga P D L basically is to spend time with their children.
Okay.
Ayun.
Mm-mm.
So paano makatulong itong librong ito or the Stella Project para maugnay ang mga nanay na nasa piitan at maging ang kanilang mga anak?
Oh, so um, ginagamit talaga namin yung Stella na coloring book uh, for an activity.
Okay. Okay.
So I think si Mark po maganda
Okay,
Okay, go ahead, Mark.
mag-expound.
Actually, actually uh, yung- ginagamit po namin yung activity or the Stella Project for the kids po mismo is para matulungan ng mag-spend time more, more time nga po doon sa mga nanay po.
Mark, go ahead. Mhm.
No? Nagkakaroon kami ng activity itself na bukod sa coloring na usual na ginagawa nila or uh, gina- bukod sa coloring itself is may ginagawa rin silang iba. Nagkakaroon, nagkakaroon din po kami ng mga pag-games sa mga bata,
Okay.
Mm-mm.
pinagkakaroon ng bonding with sa mga bata, and uh, every Stella po nagkakaroon ng iba't ibang ah, iba't ibang pakulo kumbaga or iba't ibang pag ginagawa kami sa kanila.
Okay.
Like for example, ng Stella one po namin, may mga ginawa po kami pag-games, and then Stella two, may ginawa kaming mga ah, pas love letter with each other sa magulang, and then Stella three yung magkakaroon ng ah, ng ng support for the ma- mothers po, yung sa kanya magkaroon sila ng ah, mga activity pa na more po. Yun po.
O, kamusta ang reception ng mga P D Ls, ng mga babaeng na naging benepisyaryo ng proyektong ito?
Ah, napakaganda po actually.
Mhm.
Uh, kinikwento lang, nagkakwentuhan din po kami dun na hindi namin ine-expect na for all three times na kinonduct namin yung project is nag-iiyakan talaga sila, di ba, Mark?
Oo.
Mhm.
Yun po.
Yes po.
Mm-mm. So, precious siguro talaga yung moments na yun, ano?
Mm-mm.
Siyempre, hindi nila
Oo.
Sobra po.
kasama palagi yung kanilang Nanay.
Opo, saka isa siguro sa storya po doon, no, yung ah, marami pong nagbabahagi ng mga nanay na P D L na first time nilang nagagawa. Yung mga hindi po nila nagagawa sa labas, na mga pagbabanding sa magul ng kanilang anak sa magulang, yung babasahan nila ng story, yung coloring, nagawa po nila sa loob sa Through Stella Project po, no.
Mm-hmm.
Yun po yung pinaka yung yung pinaka nakakatuwa din po para sa amin po na nagagawa nila po first time ka- through Stella Project po.
Okay, you have your interviews, your case studies for sure. Can you tell us dun sa mga personal stories upon doing the Stella or during the Stella Project, ano daw yung mga kwento specifically na kanilang naaalala dahil sa project na ito?
Ah, ayun nga po, yung gaya ng nabanggit ko po, no, yung mga first time nilang nagagawa po yung bagay na yun. Ah, meron kasing P D L po kami na encounter or marami ay ah, hindi nila nabibigyan ng oras yung mga anak nila minsan sa labas, pero upon and or nung na, na, napunta po sila sa loob ng jails ay nagkaroon ng mas deeper po na bonding with mother and ah, with the child po, no.
Okay.
Yun po yung nagkakaroon sila ng mas masayang bond na, na, napapatibay, and then Ah, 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 bukod pa po doon, no, na mamitigate or natutulungan din yung mental health ng bata po sa kanong nanay po, no. Natutulungan na kahit papano ay maibsan yung pangungulila po. Ayun po.
Mm-hmm.
Mm, tungkol saan ang kwentong ito?
Um, ah, yung kwento po ng Stella, um, inirecommend yun ng H L A F for the students. Sabi
Okay.
Okay.
namin, pwede nyo siyang ihalin tulad sa magulang na nakulong sa piitan sa panandalian panahon, tas babalik din.
Mm-hmm.
So, ganun po yung story na laman ng kwento.
Mm. Okay.
Bali yung Stella po, ah, si Stella ay na, ah, yung, ma- yung, tat, yung nanay ni Stella ay nawala ah, habang nami, namimingwit ng bituin sa kalawakan. Nung nawala po, siya, si Stella ay akala niya hindi na babalik yung nanay niya.
Mm.
Pero sa, sa tulong po ng isang ah, ni Ulap, uh, hinihantulod po namin si Ulap sa, ma- sa ating mga B J M P personnels po saka sa H L A P. Tinulungan po yung nanay ni Stella na makabalik po yung nanay dun kay Stella po.
Mm.
Okay, coloring book, no? Ang galing.
Oo. So pwedeng nagkakwentuhan at saka sabay na rin ang pagkukulay.
Mm.
At yung mensahe ng hope, ng pag-asa, na possible pa rin naman talaga na magkasama silang muli.
Oo.
Kasi sadly, ibig sabihin nito, kumbaga, na, na, nandun sila sa loob ng piitan, bata pa lang yung kanilang mga anak, ano? So talagang yung growing and crucial years ng mga
Opo.
Oo.
bata, hindi nila nakasama yung kanilang nanay. So through this project, eh somehow, nabibigyan nila ng oras yung kanilang mga anak.
Yes.
Kasi syempre, um, there's hope pa rin naman talaga. There's a second chance for the persons deprived of liberty. Pero kayo, ano yung natutunan ninyo through this project?
Actually, um, more of mas na-inspire kami to look for more creative ways na kung paano ba namin matutulungan yung mga P D L. Kasi marami po silang pangangailangan sa loob na syempre natutugunan po ito ng mga B J M P natin.
Mm-hmm.
So, ah, gusto lang namin ng something more creative kasi ano pa ba yung pagbata ka? Ano bang naaalala nyo na mga, na mga quality time kasama ng magulang natin, di ba? Um, naglalaro yan, nag, Nagko-coloring book, nagsa-storytell. So, para siyang thinking outside the box na more than the normal visits na nangyayari po sa jail.
Okay. Gaano nakatagal itong Stella Project na ito?
Actually, pangat pangatlong beses pa po namin siya nagagawa from uh, May po yung first Stella project namin.
Okay.
May, tapos sinundan po siya ng July, then sinundan po siya ng September po.
Sa iba't ibang mga lugar.
Yes. Uh,
Marami naman tumutulong sa inyo. Kumusta ang tulong?
in terms of tulong po or yung sa manpower po, ang nakakasama lagi namin, nagpapasalamat din talaga kami sa mga interns po namin sa H L A B po. Uh, from Stella one na T U P po yung creator, Stella two na Batangas State University, and then yung Stella three po natin is yung University of Santo Tomas.
Okay.
Yung mga interns po namin ang isa sa mga tumutulong po sa amin para ano,
Oh.
Hmm.
ma-implement.
How can we make this sustainable, Attorney Loy?
Ay, ah, actually, ang gusto sana namin hingin ng tulong dyan is sana mapondohan po yung pag-produce pa ng mga Stella na coloring books ah, para mabigyan natin yung mga jails nationwide.
Okay.
Kasi sa ngayon, yung focus na jails na nabibigyan namin ay Quezon City sa N C R po.
Mm-mm.
So, maganda kung um, mas marami tayong ma-print, mabigyan namin yung ibang jails nationwide. And siyempre, dapat rin po may mga magvo-volunteer para mag- mag-conduct po ng activity.
Mm.
Ayun po.
Alright, on that note, maraming salamat po sa inyong oras at sa pagbabahagi ng makabuluhang proyektong ito. At panigurado po na sana'y maraming tumulong dito sa Stella Project na ito. Eh, tara po, at bigyan natin ng pag-asa.
Mm. Suportahan natin. Paano ba makokontak yung H L A F?
Mm-mm.
Meron ba kayong social media account?
Yes po, sa Facebook po, um, Humanitarian Legal Assistance Foundation or w w w dot facebook dot com slash h l a f phil.
Ayan. Maraming salamat, Attorney Loy at kay Mark. Thank you.
Thank you.